Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to D J Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Ayon nga sa mga sabi-sabi, tatagal umano ang isang relasyon kapag nagkakasundo ang isang babae at lalaki sa maraming bagay. Yung tipong pareho sila ng desisyon sa mga ilang bagay. Subalit paano kung pati sa mga maling bagay ay iisa sila ng desisyon? Sa ating ang kwento ngayon, alamin natin ang kwento ng dalawang magkarelasyon na hindi lamang magpartner kundi partners in crime. Ang una nating kwento ay nangyari ng unang bahagi ng taong twenty nineteen sa Jambi, Indonesia. Sa Jambi nakatira ang babae na si Pini Pondriani, twenty-six years old. Nang panahon na ito, ang babaeng si Pini ay may nakilalang isang lalaki. Ang lalaki na ito ay si Tigor Tata Negara, twenty-eight years old. Si Tigor ay nagtatrabaho bilang isang empleyado ng isang savings and loan cooperative. Inalok ni Tigor si Pini ng utang sa kanilang kumpanya. Agad namang naging interesado si Pini, lalo na at kailangan na kailangan niya ng pera ng mga panahon na iyon. June twelve, twenty twenty, nang unang pumunta si Tigor sa bahay ni Pini. At sa pag-uusap nga ng dalawa, ipinaliwanag ni Tigor sa babae ang sistema tungkol sa pautang ng kanyang kumpanya. Pumayag naman si Pini sa alok na lalaki kahit medyo malaki ang tubo. At matapos nga ang magsulat ni Pini sa form, umalis na si Tigor at sinabing tatawag na lamang siya para sabihin kung aprobado ba si Pini sa kanyang inaplayan na loan. At makalipas nga ang ilang araw, natanggap na ni Pini ang tawag mula kay Rigor at sinabing aprobado ng loan ang ginang. At sa unang ang pagkakataon, nakautang si Pini sa co-op ng halagang ten thousand pesos. Si Tigor din ang naniningil kay Pini kaya araw-araw nagpupunta ang lalaki sa bahay ng ginang. At sa hindi inaasahang pagkakataon, naging malapit sina Pini at Tigor sa isa't isa. Hindi lang tungkol sa paniningil at utang ang pinag-uusapan ng dalawa kundi sa mga personal din na bagay. At hindi nga nagtagal naging magkarelasyon sina Pini at Tigor. Pero ito ay isang pagkakamali dahil parehong may asawa na ang dalawa. At ang bawal nga na relasyon ni Pini kay Tigor ay itinago ng babae sa kanyang mister na si Herianto, thirty-six years old. Palagi din kasing wala sa bahay ang lalaki dahil ito ay stay-in bilang construction worker sa kabilang bayan. Kaya naman apat na beses isang buwan lamang nakakauwi si Herianto sa bahay ng kanyang asawa. Meron ding isang anak sina Pini at Herianto na mag-isang inaalagaan ni Pini. Araw-araw nga nagpupunta si Tigor kina Pini. May pagkakataon na nagtatagal nga sa bahay ang lalaki. At ang hindi nga alam ni Herianto, may nangyayari na pala sa kanyang misis at sa kalaguyo nito habang siya ay nagpapakahirap na magtrabaho.
At dahil sa relasyon nga ni Tigor kay Pini, mula ten thousand pesos, naging thirty thousand pesos agad ang napautang ng co-op kay Pini. Paminsan-minsan, hindi nga agad nakakabayad sa tamang araw si Pini, pero hinahayaan lamang ito ni Tigor. Lalo na at masaya naman ang relasyon ni na Pini at Tigor. Pag pumupunta nga ang lalaki sa bahay ni na Pini, madalas siyang magdala ng pagkain o inumin. Pati nga ang anak ni Pini ay binibigyan na ng regalo ni Tigor. At dahil sahod lamang ng kanyang asawa ang inaasahan ni Pini para makabayad sa kanyang mga loan, nabaon siya sa malaking utang sa co-op na pinagtatrabahuhan ni Tigor. Umabot nga sa one hundred fifty thousand pesos ang utang ng babae sa kumpanya ng kanyang kalaguyo. Pero dahil mahal ni Tigor si Pini, siya ang nagbabayad ng utang ng babae sa kumpanya. Sinabi din ni Tigor kay Pini na binabayaran na niya ang utang ng ginang sa co-op at malaki nga ang pasasalamat ni Pini dahil dito. Nung una, wala namang naging problema sa pagitan ni na Pini at Tigor, kahit na malaki na ang pagkakautang ni Pini. Subalit nagbago nga ang lahat bago matapos ang taong twenty twenty. December twenty twenty nang nalaman ni Herianto na ang kanyang misis na si Pini ay may kalaguyo. Sapagkat isang beses habang naliligo si Pini sa banyo, pinakialaman ng lalaki ang cellphone ng kanyang misis. At dito na nga nabasa lahat ni Herianto ang pakikipaglandian ng kanyang misis sa ibang lalaki. Dahil dito, kinompronta ni Herianto si Pini at umamin naman ang babae. Nagsinungaling nga si Pini sa kanyang mister at sinabing pumatol lamang siya kay Tigor para pautangin siya ng lalaki. Tinakot naman ni Herianto si Pini na kung hindi niya hihiwalayan si Tigor, kukunin ng lalaki ang kanilang anak mula kay Pini. At bilang ina, hindi kinaya ni Pini na mawalay sa kanyang anak. Kaya naman nagdesisyon si Pini na hiwalayan si Tigor. Galit na galit naman ang lalaki nang hiniwalayan siya ni Pini. Blinackmail din ni Tigor si Pini na kung hindi magbabayad ang babae sa kanyang mga utang, ipapakulong ni Tigor ang kanyang dating kasintahan. Nangako naman si Pini na siya nga ay magbabayad ng paunti-unti sa kanyang loan. At simula nga na naghiwalay ang dalawa, nag-iba na ang pakikitungo ni Tigor kay Pini. Sa tuwing maniningil si Tigor kay Pini, galit ito at pinipilit nga ang babae na magbayad, lalo na at napakalaki na nga ng pagkakautang ng ginang. Dumating din sa punto na pinagbabantaan na ni Tigor si Pini na kung hindi siya magbabayad ay may pupunta sa kanyang bahay para patayin si Pini. At sa takot nga ni Pini, humingi siya ng tulong sa kanyang mister. At habang nag-uusap ang mag-asawa, sinabi ni Pini sa kanyang mister na gusto na niyang unahan si Tigor. At ang plano nga ni Pini ay patayin na si Tigor nang sa gayon ay mawala na siya ng problema at hindi na kailangan pang bayaran ni Pini ang utang niya sa lalaki.
Sumang-ayon naman si Herianto sa kagustuhan ng kanyang misis. Kaya naman May twenty twenty-one, nang sinimulan ng mag-asawa ang pagpaplano ng masama kay Tigor. At nang dumating na nga ang araw ng May twenty-four, twenty twenty-one, umalis si Tigor mula sa kanyang bahay para maningil sa mga pautang niya sa co-op. At habang nasa biyahe, hindi alam na Tigor na nakasunod na pala sa kanya sina Pini at Herianto sakay din ng isang motor. At habang nasa kalye nga sa tabi ng isang mataas na puno, nagkunwari si Herianto na magtatanong ng direksyon kay Tigor. Dahil dito, tumigil nga ang dalawang motor para mag-usap. At paghinto nga ng motor ni Tigor, dito na sinaksak ni Pini si Tigor gamit ang dala-dala niyang kutsilyo. Agad namang natumba si Tigor sa kanyang motor. Dinala siya ng mag-asawa sa isang damuhan. Ilang beses pang sinaksak ni Herianto at Pini si Tigor hanggang sa ito ay hindi na gumagalaw. At nang nasigurado nga ng mag-asawa na wala ng buhay si Tigor, dali-dali silang tumakas sakay ng kanilang motor. At makalipas nga ang ilang oras, may nakadiskubri sa labi ni Tigor sa tabi ng daan. At pagdating nga ng mga pulis sa pinangyarihan ng krimen, na-recover nila ang dalawang kutsilyo na hindi kalayuan sa labi ng biktima at ang patalim ay nasa isang maliit na kanal. Dinala nga ang patalim sa laboratorio para sumailalim sa forensic examination. Dalawang fingerprint nga ang nakuha sa kutsilyo. At gamit nga ang mga fingerprint, ito ay iminatch sa fingerprint database. Kaya naman nakilala ang may-ari ng mga fingerprint at walang iba kundi ang mag-asawang Pini at Herianto. Inaresto nga sa loob ng kanilang bahay ang mag-asawa. Nagulat nga si Pini dahil inakala niya hindi sila matutunton ng mga otoridad dahil itinapon nila sa kanal ang ginamit nilang kutsilyo. At pagdating nga sa police station, agad namang umamin ang mag-asawa sa ginawa nilang krimen. Ayon nga sa mga sospek, papatayin umano sila ni Tigor dahil sa utang nila, kaya naman inunahan na nila ang empleyado ng co-op. Kinasuhan nga ang mag-asawa ng murder at ikinulong sa magkaibang kulungan. At makalipas nga ang ilang buwan, napatunayan sa trial na guilty nga ang mag-asawang Pini at Herianto. Ang mag-asawa ay tumanggap na hatol ng habang buhay na pagkakakulong. At ang mas nakakalungkot pa sa nangyari, tila ba naulila nga ang anak ni Pini at Herianto dahil ang pareho niyang mga magulang ay hindi na niya makakasama pa.
Para naman sa ating pangalawang kwento, ating kilalanin ang isang magkasintahan mula sa Jakarta, Indonesia. Ang babae ay kinilalang si Mira Boscoro, twenty-five years old, habang ang lalaki naman ay si Yatun Sebo, twenty-six years old. Si Mira nga ay nagmula sa isang simpleng pamilya at si Yatun naman ay pinalaki lamang ng kanyang lolo. Ang dalawa nga ay parehong mga business-minded. Si Mira, bata pa lamang ay sanay nang magtinda dahil may pwesto sa palengke ang kanyang mga magulang. Si Yatun naman ay maagang namulat sa pagtitinda ng kung ano-ano para siya ay makapag-aral. At taong twenty twenty-two nang nagsimula nga ang love story ni Mira at Yatun. Sila kasi ay naging magkaklase sa isang subject habang sila ay third year college. Simula nga noon na love at first sight na ang dalawa sa isa't isa. Niligawan nga ni Yatun si Mira at agad naman silang nagkaroon ng relasyon. Maganda naman ang takbo ng relasyon na magkasintahan. Palagi silang magkasama at kitang-kita nga ang kanilang sweetness. Pakiramdam ni Mira at Yatun sila na ang para sa isa't isa hanggang dulo. Kaya naman sa huling taon nila sa kolehiyo, nagpasya ang dalawa na magtayo ng isang negosyo. Taong twenty twenty-three na nag-online selling sina Yatun at Mira ng mga damit na kanilang binibili lang din sa mga supplier. Si Mira nga ang taga-flex ng mga damit sa livestream ng isang online selling platform, habang si Mira naman ang mukha ng negosyo. Si Yatun ang tahimik niyang business partner na nasa likod ng kamera. Ang lalaki ang sumasagot sa mga chat, nag-aayos ng ilaw at nagpapak ng mga order. Tulad nga ng ibang negosyo, sa una matumal ang online shop na magkasintahan. Pero nagsikap nga ang dalawa at ito ay nagtagumpay. Pinagsasabay nila ang kanilang pag-aaral at pagtitinda. Gusto kasi na magkasintahan na makapag-ipon para sa kanilang future magkasama. At sa paglipas nga ng panahon, unti-unti nang nagkaroon ng mga buyer sina Mira at Yatun. At nang maganda na nga ang takbo ng negosyo na magkasintahan, nagkaroon naman ng biglaang problema. Ang bodega ng supplier ng damit na kanilang pinagkukuhanan ay aksidenteng nasunog. Dahil dito, walang maibigay ng mga damit ang supplier kina Mira at Yatun. Sobrang stress na stress nga ang dalaga dahil ayaw niyang mabigo ang kanyang mga buyer. Kaya naman napilitan ang dalawa na maghanap ng bagong supplier online. At September twenty twenty-three, nang nakausap nga ni Mira at Yatun ang lalaki na si Joko Banyu, thirty-four years old. Ang pakilala ng lalaki sa magkasintahan ay siya ay may-ari ng isang maliit na patahian ng damit. Sinabi nga ng lalaki na pwede siyang maging supplier ng business ni Mira at Yatun.
At dahil nga sa mababang presyo kada piraso ng damit, naakit si Mira sa alok ni Joko. Pero kabaliktaran naman ang nararamdaman ni Yatun para kay Joko. Sapagkat para sa binata, masyadong too good to be true ang halaga ng kada damit na ibinebenta ni Joko sa kanila. Sinabi pa ni Yatun sa kanyang kasintahan na baka scammer lamang si Joko. At dahil nga sa sinabi ni Yatun, hindi na nagreply pa si Mira kay Joko. Sa kabilang banda, nang napansin naman ng lalaki na nawala na ng interes si Mira sa kanyang negosyo, nag-iba siya ng strategy para mapapayag nga si Mira na magtiwala sa kanya. Sinabi ni Joko sa chat na pwede niyang ipakita kay Mira ang tahian niya ng mga damit para mapanatag si Mira sa kanilang transaksyon. Kaya naman ng September six, twenty twenty-three, nang nagtungo nga si Mira at Yatun sa maliit at dalawang palapag na gusali. Nakita naman ni Yatun at Mira ang tahian. Subalit nagtaka sila dahil wala ni isang empleyado sa loob. Sinabi naman ni Joko sa magkasintahan na lunch break kasi ng mga empleyado ng mga oras na iyon, kaya siya lamang ang naiwan para mabigyan niya ng tour sa tahian ang magkasintahan. At pag-uwi nga ni Mira at Yatun, nagkasundo nga silang kunin si Joko bilang kanilang supplier ng mga damit dahil mukha naman itong legit. Subalit ang hindi nila alam, si Joko pala ay isang simpleng empleyado lang din ng tahian at balak niya talagang iskamin ang magkasintahan. Ang plano ni Joko ay paniwalain si Mira at Yatun na isa siyang negosyante ng mga damit, pero ang damit ay galing talaga sa pinagtatrabahuhan niyang kumpanya. At nang araw nga na itinur ni Joko si Mira at Yatun sa isang tahian, wala talagang pasok ang mga empleyado. Nagkataon lang din na si Joko kasi ang humahawak ng susi ng tahian, kaya napapunta niya ang magkasintahan doon. At sa unang transaksyon ni Mira at Yatun kay Joko, umorder sila ng mga damit na halagang ten thousand pesos. Nang mga panahon na ito, dumating naman ang napagkasundo nilang araw na i-deliver ni Joko ang mga damit na in-order na magkasintahan. Natanggap nga nila ang kanilang in-order na damit at nagustuhan nila ito. Agad namang naubos ang mga paninda ni Mira at Yatun makalipas lamang ang dalawang linggo. Napakasaya nga ni Mira at Yatun dahil malaki ang tinubo nila sa mga damit. Kaya naman muli silang umorder kay Joko. Nagpasya din si Mira na damihan na ang kanilang order dahil meron na siyang isang reseller.
Balak nga ni Mira na magbayad ng buo sa supplier niyang si Joko ng twenty-five thousand pesos para sa order niyang mga damit. At kagaya nga ng una, hindi sumang-ayon si Yatun sa desisyon ng kanyang kasintahan. Para kay Yatun, napakalaking halaga ng gustong ibayad ni Mira sa bago niyang supplier at baka itakbo umano lamang ito ni Joko. At dahil nga sa mga sinabi ni Yatun kay Mira, labis na nainis ang dalaga. Pakiramdam niya, walang tiwala ang kanyang boyfriend sa kanyang mga desisyon pagdating sa kanilang negosyo. Nag-away nga ang magkasintahan kaya mag-isa lamang si Mira nang nakipagkita siya kay Joko ng September twenty-five, twenty twenty-three. Pero imbis na sa tahian mag-usap sina Joko at Mira, sinabi ng lalaki na magkita na lamang sila sa isang maliit na karinderya malapit sa tahian. Hindi naman nag-isip si Mira ng masama tungkol sa sinabi ni Joko. At habang nasa kainan, ibinigay nga ni Mira ang twenty-five thousand pesos kay Joko at sinend sa lalaki ang design ng mga damit na kanyang ipatatahi. Subalit habang magkausap sina Mira at Joko, hindi alam ng dalaga na unti-unti na pala siyang ginagamitan ni Joko ng hypnosis. Maya-maya pa, bigla na lamang naglabas nga ng pera si Mira at biglang inabot ito kay Joko. Ang pera nga ay nagkakahalaga ng thirty thousand pesos at ang kita ng online shop na pinagpagura nila ni Yatun. Matapos iyon ay dali-daling umalis si Joko ng kainan. Umuwi ang lalaki sa kanyang bahay at tumakas sakay ng kanyang motor. Samantala, bumalik naman si Mera sa kanyang ulirat makalipas ang ilang minuto. Walang naalala si Mera sa ginawa sa kanya ni Joko. Kaya naman laking gulat ng dalaga nang umuwi siya at nakita niya na nalimas ang pera na laman ng kanyang bag. Agad nga tinawagan ni Mira ang kanyang kasintahan na si Yatun para sabihin ang mga nangyari. At nang naikwento na nga ni Mira ang lahat kay Yatun, na-realize ng binata na hinipnotize ni Joko si Mira para ibigay ng babae ang lahat ng kanyang pera sa lalaki. At napaiyak na nga lang si Mira dahil walang natira sa kanilang kinita at ang lahat ay tinangay ni Joko. Sa sobrang galit nga ni Mira, isang masamang plano ang kanyang binuo. Sinabi niya nga kay Yatun na gusto niyang gantihan si Joko para mabawi ang kanilang pera. At dahil mahal na mahal ni Yatun si Mira at gusto niya ding mabawi ang pera, sumang-ayon siya sa plano ng kanyang kasintahan. Kaya naman ang mag-business partner ay naging partner in crime. At September twenty-seven, twenty twenty-three, na nagsagawa ng sariling investigasyon ang dalawa tungkol kay Joko. Napag-alaman nga nilang hindi si Joko ang may-ari ng tahian kung saan sila dinala ng lalaki At tinatakbuhan ni Joko ang napakarami niyang mga inutangan. At habang ang sakay ng kanilang motor, bigla na lamang nakita ni Mira si Joko sa tapat ng isang maliit na hotel na sampung kilometro ang layo mula sa tahian. Sa isip naman ni Joko ng mga oras na iyon, walang maghihinala o makakaalam na siya ay nagtatago sa hotel na iyon dahil hindi simpleng hotel ang kanyang pinuntahan. At nang nakita nga si Yoko, bumaba ng motor sina Yatun at Mira para sundan ang lalaki. Kumuha nga din sila ng kwarto sa hotel kung saan nandoon si Joko. At nang kinagabihan, pwersa nang binuksan ni Yatun at Mira ang kwarto ni Joko na hindi kalayuan sa kanilang kwarto. At ang kwarto nga ay maswerte namang hindi nakalak ng mga oras na iyon. At nang natutulog na nga si Joko ay bigla na lamang sinaksak ni Yatun ng ilang beses ang lalaki. Matapos nga ang pananaksak, kinuha naman ni Mira ang bag ng lalaki na naglalaman ng ninakaw na pera sa kanila ni Joko. Dali-dali namang tumakas ang magkasintahan palabas ng kwarto. At habang ang papalabas ng motel, hindi na sila nakapag-check out, kaya naman naalarma ang staff ng front desk ng motel. Dahil dito, pinaakyat niya ang isang room boy para tingnan ang kwarto ni Mira at Yatun. Pero habang naglalakad papunta sa kwarto ng magkasintahan, napansin ng room boy ang kwarto ni Joko na bukas at bahagya siyang sumilip sa loob. At nagulat nga siya sa kanyang nakita sa sinapit ni Joko. Ito ay duguan at hindi na tumutugon. Agad namang nagsumbong sa mga pulis ang room boy at ang staff ng motel. At pagdating nga ng mga pulis at ambulansya sa crime scene, si Joko ay idineklara na nilang wala ng buhay. Sinabi nga ng mga staff ng motel sa mga pulis na kahina-hinala ang dalawa nilang guest na dali-daling umalis. Nakuha naman ng mga pulis ang pangalan ng dalawang guest mula sa I D na ipinakita nila sa hotel. Dahil dito, hinanap nga ng mga pulis ang magkasintahan at itinuring silang sospek sa krimen. At September twenty-eight, twenty twenty-three, nang magkahiwalay na inaresto sina Mira at Yatun. Nung una, pareho nga nilang itinanggi ang ginawa nilang krimen. Subalit kalaunan, inamin din ng magkasintahan na sila nga ang pumatay kay Joko dahil niloko at ninakawan sila ng biktima. Pero sa kabila nito, kinasuhan pa din ang magkasintahan ng murder at theft. Ayon nga sa mga reports, magpahanggang ngayon ay nakakulong pa din ang dalawa habang naghihintay ng hatol mula sa korte. Maaari nga silang maharap sa hatol ng habang buhay na pagkakulong o hatol na bitay. Kung ikaw ang tatanungin, naniniwala ka ba sa hipnotismo? Naranasan mo na ba ito o may kilala kang naranasan ito?
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by D J Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!